Unang Sigaw.
Ang makapagtapos sa pag-aaral ang unang hakbang para sa mga Pilipino upang maiangat ang pamumuhay. Kaya naman, pinayuhang huwag susuko ni Senator Joel Villanueva na tinaguriang TESDAMAN ng bansa ang mga nagsipagtapos sa 113th degree and 129th non-degree commencement exercises ng Nueva Ecija University of Science and Technology o ng NEUST Sumacab Campus hanggang sa maabot nila ang kanilang mga pangarap.
Yung bilin natin sa ating mga graduates, una, kailangan lock in doon sa vision mo, ano yung gusto mong mangyari sa buhay. Kailangan meron kang legacy na ipamamana sa iyong mga magulang at sa iyong magiging mga supling balang araw. Pangalawa, napakahalaga talaga na ikaw ay mag-work hard at talagang grow in pain at alam mo yung calling mo as a human being. At pangatlo, yung napakahalaga na faith in God. Yun yung aking isinare dito sa graduation na ito. At muli, isang karangalan at nakakataba ng puso na tanggapin itong honoris causa Doctor of Philosophy sa Public Administration.
Si Senator Villanueva ay dating member ng NEUST Board of Regents. Siya ay dumalo bilang commencement speaker ng halos 1,000 graduates mula sa College of Management and Business Technology, College of Architecture, College of Arts and Sciences, at College of Public Administration and Disaster Management. Ginawaran rin siya ng Doctor of Philosophy in Public Administration, Honoris Causa, bilang pagkilala ng NEUST sa 23 taon niyang paglilingkod sa bayan. Si Villanueva ay author at co-author ng 300 batas, kabilang na ang Republic Act No. 11509 o ang Doktor para sa Bayan Act na naglalayong magbigay ng libreng tuition fee, books, supplies, and equipment, uniforms, transportation allowance, dormitory and internship fees, medical board review, and licensure fees.
Ito po'y naglalayo mag-produce ng maraming doktor sa ating bansa. Ang unang naging problema natin, pipito lamang yung public school na School of Medicine sa buong Pilipinas. Ngayon ho, 24 na, kasama ang NEUST. Dati po, pitong rehiyon lang ang meron. Ngayon, finally, ang ating rehiyon dito sa gitnang Luzon, meron na sa NEUST, meron na din po sa BulSU, sa Bulacan. At ang kahalagahan po nito is that dati yung pagiging doktor, pangarap yan eh. Hindi na siya sa katuparan yan sapagkat mahal, mahirap kumuha ng kurso, walang nag-o-offer na school. So ngayon po, libre lahat, matrikula, uniforme, gadgets, pati review fees. Pag ikaw ay gumraduate at nakapasa, ang gobyerno mismo i-hire ka at bibigyan ka ng trabaho para ho mapadami natin yung doktor dito sa Pilipinas. Kaya proud po tayo na author at sponsor ng Doktor para sa Bayan Act.
Proud din po tayo sa NEUST, ang kauna-unahang School of Medicine na pampubliko dito sa gitnang Luzon.
Ang Doktor para sa Bayan Act ay nilagdaan at naisabatas noong December 23, 2020 sa panahon ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte na kung saan ang Kongreso ay naglaan ng mahigit 1 bilyon para sa Commission on Higher Education o ng CHED at Department of Health upang madagdagan ang mga scholarship slots para sa mga aspiring doctors o libreng pag-aaral para sa pagdodoktor na susuportahan ng gobyerno. Bunga ng naturang batas ay libre na ang pag-aaral ng medisina sa Bulacan State University, San Rafael Campus, at ngayong first semester of academic year 2025-2026 ay magbubukas na ang College of Medicine sa NEUST. Kasama si Don Cruz at Tom Manzanal, Elsa Navallo para sa Balitang Unang Sigaw.